Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon po ay gusto ko lang i-share sa inyo yung sinaping ni Mama nung isang araw. Ayan, unti-unti na po siya nagsishopping. Hindi niya alam kung paano niya ilalagay na yung mga gamit sa kanyang maleta. Ayan, meron pa siyang binili na parang wala sa Pilipinas <laughs> yung last time ba yun? Ah, tapos ilalagyan ng ah... Uh, ayan, mga sandals, sapatos, ayan, may crocs pa siya. Pero, pinili lang naman namin yan sa isang store. Ayan, meron pa siyang kutsilyo. Parang walang kutsilyo sa Pilipinas, di ba? May kawali. Kung ano-ano na lang po yung mga pinipibili ni Mama. Ayan, gusto lang niya mag-enjoy. Kaya pinapasyal ko siya lagi dito. Para naman masulit ang kanyang pagbabakasyon dito sa Amerika. Ayan, ayan, happy lang siya. Kaya pinakita niya. Bye-bye. Thank you for watching. God bless you.